Shower heater. Sira daw to sabi ng may-ari. Ang brand nito ay Stiebel Eltron. Ang model niya ay D S thirty-five E C. two twenty to two forty volt, fifty sixty hertz, three point five kilowatt siya sa two hundred twenty volts. Buksan natin, meron siyang isang screw dito. Nakakonector lang tong kanyang controller sa unahan o ah, L E D lang to, hindi to ano, hindi to yung controller na iwan yung potentiometers para sa pagkocontrol ng on-off tsaka yung temperature. Okay. So meron tong breaker at kontrolado siya ng ano to, triac. So parang inverter type to ah. Ito yung main heating element niya o yung container niya ng heater. So dito agad natin i-test kasi ito yung pinakapuso ng shower heater natin. Wala tayo ng tester. Lagay natin sa resistance at testerin natin to. Dahil three thousand five hundred watts to sa two twenty volt, dapat meron tayong makuha ang mga nasa around thirteen ohms. At wala. So paano natin nakuha yung thirteen ohms? So forty-eight thousand four hundred divided by wattage, yun yung resistance. Sa ohm's law yan, natin makukuha formula. Yung forty-eight thousand four hundred ay voltage square. So two twenty volts squared yun. O kaya yung isang technique na kinuha ko, yung power triangle. Wattage divided by voltage. So three thousand five hundred watts divided by two twenty volts ay fifteen point nine ampere. So pag bumalik tayo sa ohm's law triangle, two twenty volts divided by fifteen point nine one amps, makakuha pa rin tayo ng thirteen point eight ohms. So roughly dapat nandun lang yan. Okay lang tumaas ng konti, bumaba, pero dapat hindi lumayo. Wala talaga. Test natin tong ating breaker, buo rin. Maghanap muna ako ng kung pwedeng pamalit to. Yung mga gantong model nga pala, meron siyang sensor o meron siyang magnetic switch na nakaka-detect ng flow ng tubig. So pag walang pressure ang tubig, hindi siya gagana. Okay, safety feature niya yun. Tapos meron din tayong thermal overload. So dito meron tayong isang shower heater na three thousand five hundred watts din. Ito naman repairable o, o nabubuksan yung kanyang heater. Pero ito yung heating element niya. Test rin natin for comparison lang. Huwag na natin tanggalin sa linya.
Ayan o, meron siyang fourteen point three ohms o fourteen point five ohms. So, eto good pa tong heater na to. Dapat ganyan ang marireading natin. So, naghanap ako sa online sa iba't ibang website, Lazada, Shopee, sa AliExpress. Wala akong makitang kamukha nito. So, kinontak ko yung may may-ari nito. Sabi ko, wala na tong pag-asa. Palit na ng bago. Kaso medyo mahal nga. Pero subukan ka ako nila sa service center. Baka yung service center ng Stiebel Eltron ay merong spare nito. Pero ang ibig sabihin ko sa may may-ari nito ay pa-check nila sa service center. Pero hindi kami nagkaintindihan. Ilang araw lang ay dumating yung pamalit na heater. Kasi ang akin dito, oo, sira yung main heater. Pero pa kami ibang problema eh, na mas maganda sa service center na ma-check. Pero yun nga, dahil hindi kami nagkaintindihan, umorder sila ng pamalit na heating element na sa two thousand three hundred yata to. Ewan ko kung kasama pati shipping in order nila. So, no choice ako kundi ikabit. Hmm. Testingin natin. Meron tayong thirteen point four ohms. So, yan dapat ang marireading. Yan ang good na resistance ng three thousand five hundred watts na heater. Okay, palitan na natin to. Dito sa baba, meron tayong pin lang. So, parang nakasalpak lang to. Tapos, tanggalin lang natin tong isang clamp, tsaka tong thermostat sa ibabaw. Walang thermal paste. Teka, tanggalin muna natin to. Kapatrid nito. Pag anong pasikip. Pag ganito, paluwag. Ay, tigas. Ayan, ayan. Ayan.
So normal na thread lang to, ginamitan ko lang katala. Medyo matigas siya, nakakatakot nga kasi baka mabasag yung plastic. Pero hindi naman nasira. Okay, meron pala tayong o-ring dun sa kabilang side ng copper tube. Tapos meron tayong gasket na kulay puti dito, yung bago wala. So kailangan natin tong ilipat, tsaka tong o-ring. So hindi pa pinrovide nila yung o-ring at tsaka gasket na kulay puti na yan, no? Mas maganda sana bago yan eh. Pero lilik test ko naman to bago ko isoli sa may may-ari. Okay, so kung paano natin kinalas, ganun lang din natin ibabalik. Ito force fit lang. Ano, force fit lang. Lock lang to, lock. Dito. Pasok naman siya. Saan bang in nito? Dito ang in, dito ang out. Lagyan ko fittings to. Mga leak test. Kailangan masigurado kung meron leak to. Tsaka dito. So gravity lang ang pressure test ko dito. Wala naman ako nakikitang leak sa kanya. Pero meron din ako ditong maliit na water pump na twelve volt. Susubukan ko rin siya.
So yun lang, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Kung kapares nyo ng kaso to, so consider nyo rin yung controller, yung magnetic switch para sa flow sensor, tsaka yung overload, yung thermal overload. So sa kaso naman ito, makinis naman yung controller niya. Sa visual inspection, pasado siya talaga sa akin. Napakakinis pa. Binalik ko na to sa may-ari, sila na nag-power. Ayaw naman sa kanila. So ilang linggo na to, okay naman daw po gumagana.